Guys. Oh, la la la. Oh la la. This is me, Albert Rana. Kaya guys, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please don't forget to subscribe and like. Click the button below para like ang notify at like ang lala notify.
Guys, good evening. This is me, Albert Rana. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, please don't forget to subscribe and like my channel. And para like kang ma-updated sa aking ma- mga tips at sa aking palabas, para like kang ma-update or malaman mo to ang sasabihin ko ngayon about for makakasama ba o magiging problema ba sa pagtatalik sa pagtatalik ng mag-asawa ang sizes ng ari ng isang lalaki. Okay guys, so only itong timang ito ng aking sasabihin is uh, only for magpartner lamang. Ito po ay kinakailangan ng patnubay at gabay ng magulang. Ito ay para lamang sa merong kaalaman sa ganitong bagay ang manunood. So, you need to explain to your son or you know, because this is the article for adult only. So, for open-minded only na din. At kung bukas ang iyong kaisipan, pwede kang manood para sa inyong mag-asawa or para sa inyong dalawa. So, pag-usapan natin ngayon ang bagay na ito. Hmm? So, kung hindi ka pa, hindi mo pa ito alam, panoorin mo. Ito ay aking, uh, aking sinearch kung ano nga ba yung mga bagay na makakasama sa pagtatalik ng magpartner or sa misis mo. So, this is it. So, ayon sa aking mga pagsisearch, kung makakasama nga ba at kung ano nga ba ang uh, posibleng mangyari sa misis mo kapag ito'y ipinilit mo na bagay na ito. So, base sa aking nalaman, uh, hindi lahat ng lalaki ay pare-pareho yung sizes ng kanilang ari. Merong sizes ng lalaki na ang kanyang ari is sizes of uh, five point five point five inches. So, even uh, for Asian men. So, Asian men is average of sizes ng kanilang ari is nasa point, uh, nasa five point five point five inches. So, it's natural na po yan. Natural sizes po yan. So, maswerte na po ang isang lalaki kapag nabiyayaan po ng ganyang sizes ng ari. So, ang pinaka-smaller naman po na sizes ng ari ng isang lalaki, merong four inches, point five inches. So, and then, the biggest sizes of ari ng isang lalaki, ang pinakamalaki po is other country of America. So, sa America, it's depende naman po yan sa, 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 sa laki or sa height ng isang lalaki. So, sa America is the biggest sizes is eight inches is normal po yan sa mga Amer-, uh, mga, uh, foreigner. It's normal na po yung uh, eight inches or six inches to seven inches. Sa mga Pinoy naman po is normal na po yung uh, five inches. five inches is normal na po yun sa mga Pinoy. So maswerte ka na po kapag nabibiyayaan, nabiyayaan po ang Pinoy ng ganyang sizes na laki na five point five inches. Kasi karamihan ng Pinoy is about sizes, hindi naman po yan sa sizes, about taba at sa haba ng sizes ng ari ng isang lalaki. So, but normally, makakasama nga ba ito sa babae? Yes. Kapag hindi po parehas ang sukat ng, uh, or lalim ng, uh, ng vagina ng isang babae at yung sukat ng babae ng, uh, sukat ng vagina ng isang babae is nasa four inches lamang at yung sizes na nama, sizes ng magiging katalik na partner niya is nasa, uh, six inches. Yes. Kailangan po mag-ingat po yung lalaki sa pagpasok ng kanyang ari sa babae at hindi mo pwede itong isagad kasi may posibleng mawasak ang kanyang vagina or canal at posibleng magkaroon ito ng trauma or trauma, uh, traumatic sa isang babae kapag ito'y, di ba? At kailangan kapag meron kang sizes na ganyan, kailangan marunong ka mag, magpwesto sa inyong pagtatalik ng partner. So, at karaniwang sizes is other country of um, America is about eight inches, uh, eight point five inches sizes na po yan ng, uh, mga foreigner sizes na po yan is big, big, big. So, uh, At sa babae kasi yung lalim ng isang babae is natural na yung kung uh, mabiyaya ng isang babae na meron siyang eight point five inches na lalim ng kanyang vagina or canal. It's, it's biyaya na po yan sa mga babae at uh, uh, malaking bagay na yun para maisagad ng isang lalaki kapag sila ay nagtatalik. So, paalala ko lang po sa lahat. So, nagiging masaya ba ang mga babae kapag malaki or maliit? So, para sa akin, kapag maliit naman yun sa lalaki, it's nasa performance lang po yun. Nasa performance po ng isang lalaki kung paano po uh, masatisfy or, or masiyahan ng isang babae sa kanyang partner. Diba? It's satisfying. Kahil, dahil wala po yan sa laki. Kasi kapag malaki po masyado yung sa lalaki, even yung vagina mo na or sizes or lalim ng vagina mo is four inches to five inches, hindi nasa eight inches naman yun sa lalaki. May posibilidad na ma matraumatic yung uh, vagina mo or canal. So, for me, it's the best na yung six inches. The best na yung six inches kaysa pupunta ka pa sa eight inches, di ba? Di mo nakakayanin yun, di ba? Matutrauma ka talaga doon, matutraumatic ka. So, magka, karamihan kasi marami nagtatanong, nasisiyahan ba ang mga babae sa malalaki? So, wala po yan sa laki, wala sa haba. Mas importante po yung haba or sizes or taba ng isang ari ng lalaki. Kasi kapag mataba po yung ari ng lalaki at uh, nasa natural lang po yung haba, it's mas okay po yun kaysa mahaba pero payat na magkakaroon naman ng trauma yung vagina mo, di ba? So for me, it's ingat na lang po tayo para po makaiwas po sa sakit ang inyong misis. Kasi po, kapag isinagad nyo po tapos mababa po yung sizes ng vagina ng, or lalim ng vagina ng isang babae, ay maaari po yung magkasakit ang inyong misis. Kaya, uh, be slow, slow na lang po, slow, slow, ingat na lang po, and, and be uh, appreciate na lang po sa inyong partner. At sabihin nyo rin po kung nasasaktan ba siya or huwag po tayo maging agresibo sa pakikipagtalik sa ating partner. So, kailangan nyo pong munang tanungin ang babae kung kaya ba niya or dahan-dahanin lang ba. So, kailangan po yan sabi, uh, itanong sa inyong partner para po hindi po sila mabigla at magkaroon ng traumatic sa kanilang ari or sa kanilang katawan. So, diba? Para ka na rin nanganak. <laughs> So, Kailangan talaga dyan is meron kayong pag-uusap sa isa't isa. Kasi, kalain mo merong size na uh, eight point five inches or nine inches, di ba? Tapos mataba pa, mahaba. O, di ba? So, kailangan mong dahan-dahanin or wag mong i- ipasok lahat yun kasi may posibilidad na mawasak or mawasak ng kanyang pinaka-tissue. Yung tissue ng isang ari, yung tissue sa ari ng babae. Kapag yun nawasak at nagasgasan, maaari po siyang magkasakit. So, that's uh, my tips guys para sa mga mag-asawa. So, sana uh, tanungin and uh, tanungin sila kung kaya pa nila or or kung ipinasok lahat. So, yan lamang guys. So, para lang yan sa mga mag-asawa at mga mag-misis. And please don't forget to subscribe and like until my next vlog. Thank you so much and I hope you are appreciating my suggestions, and thank you and I love you guys. Mwah. Bye-bye.